Hello! Ganda naman ng makeup ni Arya. May lipstick ko. Eh. <laughs>
Saan tayo pupunta, Mami?
Ay, lakad-lakad lang.
Uy, gusto ko pumunta para picture lang doon.
Ah, dun.
Yung parang yung dati sino.
Here, here. Guys, so nandito kami sa may, saan tayo? Cornwall Park. Papasyal si Arya. <laughs> Yes, papasyal kami. Sabado ngayon, day off ko. Ay, hindi pala day off, may pasok pala ako. Tapos, nadiretso na ako mamaya sa, nadiretso na ako mamaya sa work. Ayan. Ayan si Arya.
Dito sila nasa likod.
Yes.
Ako nasa front.
Yes. Ito ang Cornwall Park dito sa Epsom Street sa Auckland.
Ako yung leader. Mami, ako yung leader.
Come here, Arya. May puppy. Let's go. Here.
I want that way.
That way? Okay. Go. Careful.
In the top.
On the top.
Ah, saan tayo nag-
Dun. Careful.
Saan ba?
Dun yun, oh.
Hindi!
Diyan yun, oh. Dito tayo kasi iba na yung panahon kaya na iba na yung kulay. Let's go.
Yung parang ginap na ate.
Yes, here.
Wait, ako yung leader, Mami. Ayaw mo ka.
Ay, sila tita. Dali.
Dito yun!
Yeah, come here. <laughs>
Ah!
Oh, nagpi-picture sila. Ayan, oh.
Daddy!
There. <laughs>
Let's go up.
Siya lang. Bad.
I want ice cream.
Ay, twenty-five seconds na lang. Ala.
I want ice cream so hot.
So hot.
I want ice cream. I want ice cream. Mami, gusto ko mag-playground.
Ay, but see you again soon.
Mommy, I want to play ground.
Oh, next time, mahanap tayo playground, ha?
Mm-hmm. Mm.
Punta tayo sa One Tree Hill, eh. Come here, Arya. No, no, no. This way.
Bakit?
This way.
Bakit wa?
Ayun, no? One Tree Hill.
Oh, let's wait, let's wait here. I can take pictures pa.
Mm-mm.
Ha?
I take pictures for you. Eh, may dandelion na yun. Yung yellow na flower. Eh.
Daddy?
Ay, oo nga. Kaya lang konti lang.
Mami, parang natutulay ka, oh.
Floor is lava.
Pambata lang, hindi kasi ang ano ng mami dyan.
Mami.
Hawak kamay.
No, I don't know. I just follow. Mami,
Yes, dear.
yung wait ako eh.
Oo, ano.
Ako yung leader.
Oh, sige na.
Ay, saan tayo pupunta?
Top ng mountain.
Bakit?
Akala ko doon lang, akala ko doon lang sa Cornwall Park.
I never seen it before.
<laughs> Naka long sleeve.
Kaya nga eh. Parang nakita ko malapit na eh.
Long sleeve pa. Ah, daddy, daddy, daddy.
Dali, dali. Una ka, dali.
Go, go, anak.
Wait kita. Oh, dali, go, go. One, two, three, go.
Go na, go na. Maraming tao sa likod.
Dali.
Maraming tao sa likod.
Bilisan mo, marami tao sa likod.
Dito tayo, bisa gilid. Ngayon po, makikita po ninyo na <laughs>
Daddy, hold mo yung hand ko.
Bakit?
I want to.
reporting tayo, reporting. Okay, let's go reporting for duty.
No.
No!
Bye-bye.
Nare-report na tayo eh.
Pero ano yung eye ko na wind.
Oo nga eh. Dapat nagdala ka pala ng ano, yung eyeglass, ay, sunglasses.
Itanggal mo yung eyeglasses mo.
Ay, iba to, hindi pwede. May grado to eh.
Ilagay mo lang dito mo, oh. Para hindi mo tanggal.
Ah?
Ano oras na ba?
Mommy, let's go!
Ano oras na ba?
Mommy, come!
Nag-overtime po kasi. Hindi niya alam na ano, basta natin po kayo eh. Oo. Eh, nagpasa po siya ng overtime form ng ano na, siguro mga three weeks ago. Ngayon lang na-approve. Sa dami-dami ng oras.
<laughs> Mommy! Mommy! <laughs>
Tapos ako na yung drive.
Come! Mommy, let's, let's go!
Arya, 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 let's go na. Arya, malamig na.
Ay, hindi ko na pala, hindi ko pala na gano'n, no?
Mag-jacket ka. Scooter.
Naka-jacket!
Arya, cards of daddy mo baka may.
Wait, titignan ko. Daddy, saan ba kayo?
Whee! Oh, let's go na. One, two, three, go! <laughs>
Let me see Daddy.
Hello guys! So nandito na kami sa Cornwall Park.
Welcome to T V Patrol.
<laughs> Welcome to Team Patrol. <laughs> So yan. Success. Yay! Yung view namin sa likod. Ano ba yan? View yan.
Ayun, Auckland City.
Ha?
Auckland City yung
Ito,
yung C B D.
ay, pala yung may tower.
Hmm.
Sky Tower. C B D.
Ayun.
Yung sa likod namin.
Ano?
Yung sa likod, yung sa likod natin.
Ano ka?
Ano ka, oh. Yeah. Ang button ni Daan, button. Huh? Nakaka, ano? Nakakaano yung hangin. Nakakalunod yung hangin. Ah. Meron po tayong photographer, videographer.
Ay, yan ang mga tayo. Yan ang mga tayo.
Vlog, vlog. <laughs> Success, nakaakyat sa Cornwall Park.
Ay, may mga birds, oh.